Ang pag-aasawa ay seryosong bagay at ito ay hindi dapat pinapasok dahil sa maling rason at mababaw na dahilan. Dapat ilang ulit ito pinag-iisipan at hindi yung dahil kinilig ka lang eh, kasala na. Marami sa mga naghahanap ng mapapang-asawa ay merong checklist ng mga katangian na gusto nilang makita sa makakasama nila habang buhay. May mga negotiable o yung pwedeng i-consider o pwedeng hindi. At syempre, meron ding non-negotiable o yung mga pamantayan na hindi na pwedeng baguhin o pakiusapan pa. Maraming pressure sa paghahanap dahil may mga pagkakataon na dahil sa pagkainip, pagtanda o pagkabigong makakita ng mga katangian, eh parang minsan pati yung mga non-negotiable na bahagi ng checklist ay nakakalimutan na. Madalas din maraming hinahanap sa gustong mapang-asawa na para bang siya lang ang dapat may taglay na magagandang katangian. Kailangan din nating ibaling ang ating tingin sa ating sarili at tingnan kung tayo ba ay nagtataglay ng mga katangian na makapagpapabuti ng buhay may asawa. Hindi din natin dapat nabaliwalain at hindi isali ang Diyos sa mga katangian na dapat taglayin ng mga mag-asawa dahil siya yung author ng marriage. Eh minsan kapag kasiyahan, hindi kasali ang Diyos. Tapos kapag ka magulo na, bigla na lang siyang isasali. Hindi ganon. Ang sabi ng Bible, dapat ninyong pahalagahan ang pag-aasawa at dapat ninyong iwasan ang pangangalunya sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga nangangalunya at ang mga immoral. Ang pagpaparangal sa marriage ay nangangahulugan ng pagtingin dito bilang isang seryoso at banal na estado. Na ito ay kilalanin bilang pagsasama ng tatlo, ng groom, ng bride, at siyempre ng Diyos. Hindi ito isang sitwasyon na hindi pinag-iisipan o pinagpaplanuhan. Ito'y sagrado. Kaya kung meron ka mang nais iparating sa future husband o future wife mo, o siyempre kung loloobin ng Diyos na makapag-asawa ka, ito'y dapat ang pagsasabing ngayon pa lang, inihahanda mo na ang iyong sarili upang maging selfless, sacrificial, and godly. Kung yung iba naghahanda sa wedding na ilang oras lang naman ang itatagal, mag-focus ka sa marriage dahil ito'y panghabang buhay. Kung may mga inimbitahan ka sa wedding, eh dapat si Lord sa wedding at sa marriage imbitado. At huwag kalimutan ang pagpapahalaga sa kalooban niya sa pag-aasawa dahil ang marriage ay hindi magiging kompleto kung wala siya. Walang pwedeng mag-proxy para sa Diyos. Dapat talaga kasama siya. Ang maganda naman, kung iimbitahin mo siya sa marriage, siguradong sasamahan ka niya. Asa ka pa?